Mga boss, mga idol, mga sir, mga ma'am, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. At ngayong hapon po mga idol, bago natin umpisahan tong gagawin kong content, shoutout muna sa OFW, lahat ng OFW. Shoutout sa inyo mga idol, ingat kayo lagi dyan, lalo na may giyera sa ibang bansa, dito sa Palestine sa Israel. So, ingat-ingat po tayo. Kahit saan man kayong sulok sa mundo, ingat po kayo mga idol. At sa lahat ng nandito sa Pilipinas, ingat po tayo lagi. So, umpisan natin to mga idol. Magagawa ako ng tutorial sa ng paggamit ng matic na sasakyan. Di ba napapansin niyo po, nandito ako sa loob ng sasakyan. Pero disclaimer lang mga idol, hindi to sa akin sasakyan, sa amo ko to, eh. Dinadrive ko lang to. Kumbaga, gagawa lang ako ng kunting tutorial dito sa pag-drive ng matic. Kasi yung alam naman natin sa mga kahit driver ka, kung hindi ka pa nakahawak sa matic, eh, nag-aalangan ka kasi nga hindi mo alam yung matic. Sa manual ka sanay. So, yun. <clears throat> Papakita ko sa inyo yung mga ibang basic, mga idol. Yan mga idol, nagawa natin yan ng tutorial. So yan yung loob. Yan mga boss. Gawa lang tayo ng tutorial. Huwag mong isama yung bag, kasi bag ko yan. Automatic yan yan. Automatic. Yan, automatic yan mga boss. High is ban. Ayan, bago tayo umakyat, pumasok. Ayan, yung ano. Papasok na tayo. So yan mga idol, nandito na tayo sa taas, nakaupo na tayo. Ayan ang kambyo. Ayan. At ayun ang susian ito. At ito yung monobila niya, ayan. At ito yung handbrake niya. Ito yung sa AC, yung sa aircon, pag hindi yan nakalubog, hindi lalamig. At ito yung thermostat niya. At ito naman yung adjust ng init at saka lamig mga idol. At ito yung real aircon yan sa likod, dual aircon. So ito yung radyo. So ito wag na yan kasi ano lang yan. So ito may heater.
Kuya, bawasan mo naman tinda, kuya.
Ipakita ko na. At saka ito yung brake.
Ito yung gas. Ito, baliwala na yan kasi wala yan. Walang ano yan, matic kasi. So dito naman, mag-a-adjust ka dito sa kamay mo, sa upuan mo. Kailangan nakaunat yung kamay mo, tamang-tama yung nakaunat ng ganun. Yung ano mo, kasi pag nag-drive ka na hindi nakatama yung, hindi naka-proper yung kamay mo, medyo alanganin ka. Tapos sa pagbe-brake, medyo mabigat yung paa mo. Tapos ito, umpisa na natin sa kambyo. Yan. Ito yung P, parking yan, nakapark. So kailangan pag nakatigil ka, nakapark, kasi pag pinatay mo ang makina, hindi mo matanggal ang susi niyan pag hindi nakalagay dyan. Tapos ito yung R, reverse yan, yan, oh, yan. Tapos N, yan, neutral. Tapos itong D, di ba magkaharap ng D at saka 3. Eh, yan yung D, drive. Drive yan. Tapos, kung gusto mo ng third gear, kung palusong, hindi masyadong palusong, at alalayan mo yung brake, ilalagay mo sa third. Pag dito naman sa second gear, ito, second gear, sa baba, yan, kung medyo matarik, o tsaka itong L, letter L, low gear, pinaka low gear, yan. Ilalagay mo dyan sa ano, kung talagang matarik-tarik, o mga bagyo, palusong ka ng bagyo, pababa ka ng Maynila, kailangan ilagay mo yan siya dyan pag sobrang palusong para maalalayan mo yung brake, hindi ka laging nakadiin sa brake kasi susunugin mga idol yung brake pad mo. So yun, ayan. Ito naman sa gas, yan, sa gas. Ayun naman para sa temperature, yun yung nasa taas. Yung nasa taas, yung may C at saka H. Pag nasa H na yan, mainit yan, hot. Kumbaga, overheat. Ayan yung full at saka ano. Ito naman, sa ano yan, sa kung ilan ang tinatakbo mo, makikita mo kung ilan ang tinatakbo. Tapos, yan yung ano niya, odometer sa baba. Tapos yun, dapat pag naandar ang sasakyan mo, nasa bandang 1 lang yan, 1,000. Pag na manual ang gamit mo, kailangan hanggang 1.5 lang nakambyo ka na or 2. Kasi mataas na yon ang ano pag naarangkada ka na umabot na ng 3. Malakas sa gas yan. So hanggang dito na lang mga idol. So tapos na ako mag-tutorial. Ayan. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and share and like. Pindutin mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa mga bago kong upload na video. At sana huwag niyong kalimutan akong i-follow sa Facebook page ko. At sana suportahan niyo ako kasi nangangarap tayo magkaroon tayo ng community, ay charity.
Kung may budget na tayo mga idol. So maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa mga upload kong video. Sa lahat ng family ko, shout out. Sa mga OFW, shout out lahat kayo. Ingat kayo lagi dyan sa Israel at saka Palestine. Ingat-ingat. Kahit saan man kayong sulok sa ibang bansa, ingat-ingat po kayo lagi. Alam nyo naman yan na napakahirap kasi nandito yung pamilya nyo tapos malayo kayo. So hanggang dito na lang. Maraming salamat mga boss. Thank you.